Na mga viewers sa aking channel, dito tayo ngayon. Ipapakita ko sa inyo ang aming pump room ng aming swimming pool. Dalawa po ito. Ito, DE, Diatomaceous Filter, F Filter, Starite, ang brand. Ang motor lang ay kukunin ko dito. Hindi maganda ang pagkalagay nila dahil may mga ano to, epoxy. Ipapalitan ko to, babaguhin ko. At ang aking mga circuit breaker, gabaguhin ko yan lahat. Gawin kong controls to na malinis na malinis at maipakita ko po sa inyo sa sunod. Sa ngayon, ititesting natin ang aking pagsaksyon ng submersible pump doon sa swimming pool. At testing lang ito para may souvenir kayo. Pareho tayo may souvenir dahil ito ay magiging a part ng aking pump room or swimming pool renovation dito. Okay, halina kayo, tignan nyo. Ito, isaksak ko muna ito para ito, 3 inches po ang hose na ito, ang laki ng hose. At tinitesting namin ang submersible pump na ito. Kung makita nyo, 3 inches, napakalakas. Ito ay 2 horsepower. Ingco ang brand. Maayos pa naman, hindi pa luma to, bago pa. Sige ang suction dyan. At ang kukunin namin dito ay amin lang pabawasan ng tubig. Tapos kukunin namin ang tilapia na nandiyan sa main swimming pool. Ang kiddie pool ito ang tubig, may tilapia din dito. At kukunin namin lahat dito ang mga tilapia at i-transfer namin doon sa aming bagong katatapos lang ng pan. Ito ngayon ang aking ibibigay sa inyo. At rest assured, marami pa akong ibibigay sa inyo. At makikita nyo kung paano namin i-renovate ito ang aming swimming pool na mapaliguan dahil sa ngayon ay tag-init na. Kahit papaano may konting barya dahil malaki din ang kapital ng swimming pool na ito. At kita nyo, gumagana ang aking submersible pump at malakas ang kanyang higop ng tubig. 3 inches ang diameter ng hose na ito. At kita nyo, napakaganda. Puno na maya-maya yan, Mer. Puno na. Ang tilapia yan, aapaw na yan mamaya doon. So, tinesting ko lang pansamantala ito kung nagtatrabaho ba ang suction nitong aking submersible pump. So, yan. Habang may solar, paggaganahin ko yan mamaya-maya. So, kaso lang, hindi pa ready ang tubig doon sa aking pond na bago. Maya-maya, ipakita ko sa inyo. Dudugtungan ko po ito. Okay, mamaya na. At puputulin muna natin ang video na ito.
Continuation ng aking ibibigay sa inyo na update sa aking video. Sa ngayon, kung makita nyo, ito ang sa aking kanan, ito ang paglalagyan ko ng tilapia na galing doon sa swimming pool. Ang sa kabila naman, net yan. Ang sa kabila naman is yung koi. Hihiwalay ko sila para hindi sila mag-away kasi baka mag-away. Now, ito, kung makita nyo, more than 100 square meters to ha. More than 100 square meters dahil ito ay 9 meters and then ang ito ay nasa 13 meters. So, ganito rin dito. Ito, wala pa to tubig kasi hindi ko naman palalagyan to. Ay ito ay sir. Yan ang nakita nyo. So, ito mabagal ang aking paglagay ng tubig dahil mabagal ang dalawang bomba ko. Hindi ko kaya nga wala ako hose na gano'n kalaki sa submersible pump kanina na sana kung yun ay makarating dito, estimate ko more than 50 meters eh. So may kamahalan din. So tinatyagaan ko at kung makita nyo dyan ay parang pumapasok din sa ilalim pa ang tubig. So kung makita nyo, nandidiyan, lumalabas. Pero anyway, okay pa ng aking mga ibon dito na mabuhay din sila. So ito, sige pa to na immersed ng lupa at hindi pa siya gaano maka-filter ng tubig. Ayun ang aking yan. So ito ang aking tubig na hindi gaano kalakihan talaga. Pero ang koi naman, hindi naman gaano kadami doon. So konti lang. So ito malakas. Mahina lang. Mahina lang. So yan po ang aking ipakita sa inyo sa araw na to. Tapos na to. Katatapos lang nito, I think 2 days ago. Tapos na ito. Bagong tapos lang gawa nila. And then, yan, nilalagyan ko ng para prevention sa mga ibon na malalaki na kinakain nila ang aking mga tilapia. Sila nangangain, gusto lang nila na silang kakain, ako ang mag-alaga. So, hindi maganda. Kasi pero tingnan nyo. Oh, kita mo, naglalabasan sila. Oh, Mary, close up mo yan. Oh, naglalabasan yan sila ngayon, hindi naman oras ng pagkain yan eh. Yung mga kangkong na ito, aalisin namin to dahan-dahan. Eh, kontian namin, bawasan namin ang kangkong dyan. So, ganyan na sila kalaki, pareho yan. Pero sa ngayon, 6 months pa lang, hindi pa kailangan sila i-mate ang babae at lalaki.
So yan lang guys siguro ang aking i-update sa inyo sa oras na to. Magtatanghali na, mainit. So ganito ka sobrang init dito sa amin. Pero dahil nga mayroon naman ako solar, libre ang kuryente, continuous ang aking tubig, supply ng tubig dito sa deep well. So ang aking mga tilapia ay masasaya dahil malalim ang tubig, 80 centimeters to, magkabilaan doon. Mer, doon no. Kunin mo mer. So yun. Doon sa kabila din. So nabawasan na yan dahil ang mga malokong ibon ay talagang bubuo na kain ito dahil sinusugalan lang nila. Mata siguro ang kinukuha nila. So sayang naman ang aking mga alaga kung kakainin lang nila. Halos pare-pareho ang laki nila. Kung makita mo nyo, pare-pareho. So guys, yan lang. And then ang pool ko ay kung dumami ng tubig dito, ilipat ko ng tilapia. Sa ngayon mabagal eh. Oh, kung kita nyo yan, mabagal. So ilang araw pa ito. Ay, yung magpa-suction doon, magpababaw, napakabilis kasi mataas ang horsepower ng aking submersible pump na Ingco. Okay guys, I think yan lang muna dahil sobrang init dito. At hanggang sa muli, sa sunod naman na pagbabalik, take care sa inyo at ingatan nyo mga sarili ninyo. Bye-bye!